Well, Carla, bakit ka sumali dito?
Um, ano po, kasi si mama po kasi, gusto niya, gusto niya po akong ano, ah, sumali dito.
Hmm.
Matagal na po, ever since pa lang po na may Wowowin na sa kahit sa ibang network na siya.
Ah, talaga? Taga saan ka ba, Carla?
Po?
Taga saan ka?
Sa may Marinduque po.
May boyfriend ka ba?
Yes, I have.
Really? Anong pangalan niya?
His name is Jasper Saporas.
Okay. Sige, pakilala mo na yung mga mahal mo sa buhay.
Ah, pinapakilala ko po ang nag-iisang nanay sa buhay ko, si Malu Avila, at ang nag-iisang anak ko,
Ah?
Hello, Kuya Will!
si Dino.
Good afternoon po.
Yung anak mo na. Ano pangalan ng anak mo? Yung anak mo na.
Dean Carl po.
Ah, hi din, Carl. So, yan ang anak mo.
Apo.
Kailan ka nanganak?
Ah, ano po yun? Hindi po ako yung nanganak. Ako po yung nagbigay ng anak. <laughs>
Ah, magandang istorya to.
Maganda.
Ang ibig mong sabihin, tunay mong anak si Dean.
Opo.
So, nagkaroon ka ng girlfriend.
Hindi po siya girlfriend kasi pag bumibili lang ako sa tindahan nila, tatakaw din niya ako pinagbabayad. Tapos one time nagiinuman kami ng mga friend ko, niyaya ng barkada ko. Then ayun na nga. <laughs>
Ah, ah, ano nangyari?
Ah, napaka-aggressive ko that time.
Ikaw agresibo.
Oo.
So, pero yung feeling mo, bading ka na ba noon, no?
Hindi, kasi kasi ano na, ang tawag ito, medyo may magulo lang po na ano ako. Minsan magulo lang yung isip. Alam ko.
So, nagkaanak ka ngayon. Ito, ilang taon na siya?
Opo, ayan na po siya. Five years na rin po.
Asa yung babae?
Nasa, ang last na balita ko po, nasa ano na siya, sa ibang bansa.
Mama Malu, ano gusto niyo sabihin sa anak niyo?
Yes, anak, yung, yung hindi ko naibigay sa'yo, pasensya mo na ako. Kasi, alam mo naman yung hanap buhay ko, di ba? Tapos may karamdaman pa ako, kaya pasensya na. Alam mo naman may pinag-aaral pa ako, di ba? Yung, yung kapatid mo. Kumbaga, yung kinikita ko, pinagkakasya ko lang talaga. Alam mo yan. Yun lang.
Alaman niyo si Carla. Pang, pangilan niyo bang anak si Carla?
Mahal na mahal po. Siya yung panganay.
Ilan ba sila?
Tatlo po.
Sa panganay siya. Siya ang inyong panganay. And then, pangalawa, babae, lalaki?
Tatlo po sila lalaki.
Ako lang po yung binabae.
Siya, ang, siya po ang ano ko, only girl na panganay.
Da- dalaga, o girl, girl. Ano gusto mo sabihin sa mama mo?
Ma, pasensya na rin. Minsan kung minsan nagtatalo tayo. Pero nagpapasalamat ako kasi kahit may nararamdaman ka, hindi mo pinapakita sa amin na ano ka. Pinapakita mong lagi kang malakas. Balang araw, mabab- ma- matutulungan din kita sa lahat ng pangangailangan mo. Hindi ko na, wala na ako hiniling sa mundo kundi makasama ko lang din kayo. Yun lang. Love you, ma.
Thank you, nak.
At syempre, hi, Dean! Ilang taon ka na? Bigyan niyo pong mic, nanay.
Five.
Five ka na. Okay. Nag-aaral ka ba? Okay. Ano gusto mo sabihin kay, ano matawag niya sa'yo?
Mama.
Mama. Ano gusto mo sabihin kay Mama?
Love you, Mama.
Oh. Love you, Mama.
Asan si papa mo? Ah, ayun. Pakita direct. Yun daw. Galing ha. Kasi i-love ni mama yun eh, no? Ano gusto mo sabihin? Sa baby mo.
Din, alam ko hindi ko pa mapapaliwanag sa'yo, pero darating ang time na sana maintindihan mo at lagi ka lang mag- mag-aaral ka lang ng mabuti para balang araw may pagmalaki mo ako bilang isang magulang mo. Yun lang. Maraming salamat. I love you.
Hmm. Ano gusto mo paglaki mo, Dean?
Sundalo.
Sundalo! Galing ha? Sige ha? Para magsilbi ka sa ating bansa, sa ating bayan ha? Okay? Mahalin mo si mama mo ha?
Opo.
Okay. Bigyan mo ang jacket. Yan. Yan o, Dean. Suit mo. Hmm. Kakatuwa. Kasi yun, pakilala mo naman yung inspirasyon mo.
Uh, pinapakilala ko po ang two years and five, four months kong partner, si Jasper Saporas.
Hello po, Kuya Will. Hello po.
Hi, Jasper. Ilang taon ka na? Tangkad mo ah.
twenty po.
Ano gusto mo sabihin, Jasper, kay Carla?
Ah, ba? Sorry kung minsan nasisigawan kita. Basta tandaan mo lagi, nandito lang ako sa'yo. Hindi kita iiwan, mahal na mahal kita at kaya kita ipagmalaki.
Oh. Wow. Carla, ano gusto mo sabihin kay Jasper?
Ba, sorry din minsan kung may ugali rin ako minsan na hindi mo naiintindihan. Pero ang importante, kahit ganyan ka, ang tawag dito, iniintindi, kahit ganito ako, iniintindi mo ako. Lagi mo tatandaan, kahit sinasabi nila walang forever, naniniwala ko may together. Thank you.
Oh. Oh, ano talent ni Carla?